Yo mga pare ko, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon nakikita nyo, napakainit na. Tapos ng maulang panahon dito sa Korea. Ngayon mga pare ko, yung gagawin naman namin ni ano, magtatanggal kami ng talbos sa strawberry. Pero ang kukuhanin namin ni yung mga good na ano na tangkay ba. Ganun. Basta papakita ko sa inyo mamaya mga pare ko, hindi ko rin masyado maipaliwanag eh. Basta 'di ba nag-ano nga kami, nagputput kami, naggunting kami ng mga talbos na mahahaba. Tapos yung pinutol namin na yon, gagamitin ulit namin. Parang hahanapan namin siya ng magandang tangkay para maitanim ulit. Kaya yung papakita ko sa inyo mga par. Yeah, mga par, ganito. Ito finished product na to eh. Tapos na tong iras na to. Bali, ang nangyari nga eh, ito, yung mga mga nakatanim na yan. Oh. Bali, may nakatanim dito, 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 tsaka dito. Tapos yung mga tangkay na nandyan. Ngayon, yung mga tangkay na nandyan, gugupitin ngayon yan. Tatanggalin yan. Tapos, ang kukuhanin naman ngayon dyan, yung mga ganito, yung mga tangkay na ganito, yung mga goods. Goods to mga good quality to, ang tinatawag yung mga ganito. Tapos, i-segregate, i-separate siya, tapos itatanim ulit ng panibago. Yan, ganyan ang gagawin namin mga pare ko. Medyo madali-dali to dahil ano lang, nakaupo lang tayo. Kaya papakita ko sa inyo mga pare ko.
Yan, ito mga paro, kita nyo, ganito ginagawa namin. Tulad na sinabi ko sa inyo, naputulan na siya ng mga nakalawit na talbos.
Kita nyo ginagawa, basic.
Ngayon, pinipili na lang namin yung mga goods. Oh. Ayan, ang mga kasama ko. Oh. Kita nyo, ang dami namin. Swerte nga lang din at dito kami sa loob, hindi masyado mainit. Oh.
Ito mga kasama namin.
Ayan, oh.
Oh.
Ito, mga taga-Laos to, mga paro. Yan, mga ibang lahi yan, taga-Laos.
Ko, nakagunting na naman.
Pero meron kami kasama doon, isa, ayun, oh, naligaw doon, nanliligaw yata doon, kaya napapunta. <laughs> Yan ang mga kasama namin, mga par.
Pare, pare.
In.
Shout out lang. Shout out.
Lau.
Eh.
Ito, kita nyo mga pare ko, yo, ang dami pang tira. Yan, pipilian pa namin yan. Hindi pa kami tapos dyan eh, oh. Ang dami pa. Talagang maghapon na tong gagawin namin to. No, kaya medyo kape-kape lang ang mga tropa, kaya ganyan. At ito naman yung mga napili na, oh. Ayos na yan, okay na yan. Oh. Binababad sa, ano, sa tubig. Oh. Ito yan, oh. Inaano ni Kuya. Yan, taga-Laos din yan. Oh. Nilalagay niya sa tubig yung pinaka-ugat, binababad ng konti. Tapos yung naibabad na, oh, ilalagay naman ngayon doon sa, ayan, sa basket na yan. Kasi itatanim ulit yan eh. Oh, kita nyo. Kaya parang halos ano, walang nasasayang sa kanya.
Okay.
Oh. Sa dami pa ba naman namin pipilian eh. Oh. Yan, gaganyanin niya lang ng gaganyanin bago dalhin doon sa kabilang greenhouse para itanim. Kaya walang tapon, walang sayang. Sa dami ng talbos na yan eh. Tsaka yung magaganda talaga yung pinipili namin, hindi pwede yung ano, mga liko-liko, tsaka yung mga ugat eh, kakaunti.
Masarap na itlog.
Bern, wala ba kasi sa inyo?
So yun nga mga par, nasaksihan nyo ang ginawa namin ngayong araw na to at ito nga pauwi na kami at okay na, medyo gutuman at nakakangalay din pero masaya dahil nga kwentuhan kahit papano. Kaya ito mga par, salamat sa suporta at ingat kayo dyan palagi. God bless sa ating lahat.
Pahabol muna mga pare ko, oh, habang kumakain ng mga tropa natin, oh, ng pananghalian. Oh. Kita nyo naman. Talagang tiis-tiis lang din naman eh, oh. May mga nakatayo pero masaya kasi nga magkakasama kami. Yun lang talagang naging maganda sa ano nga to, sa samahan na to.
Oh, nakagunting.
Oh. Talagang share-share din ng mga pagkain. Sarap mga pare ko. Oh, ayan, kita nyo naman ang aking ulam, oh, tuyo, tsaka ilang pirasong karne. Ayos na yan. Bawi na lang din sa kanin, oh. Kita nyo naman ang kanin natin. <laughs> So, dyan na kayo mga pare ko. God bless sa inyo.